Pinick up natin kahapon ito. Ang status niya. So guys, yan yung isang ating truck helper. Oh. Bumibira na. Kasi yan.
Hi!
Yo, shout out. Ito yun, shout out. Oh. Tapos pahinante natin sa may back na. Guys, nagpa-truck ban muna tayo rito sa may Meycauayan, Bulacan ulit, mga katasyo. Inabot na naman po tayo ng truck ban.
Oh shit!
Yeah. Eh, delikado rito, mga katasyo, eh, no? Kaya. Yan, nakarekta ka. Tapos bigla ka magmiminor dyan, no? Napakadelikado. Panibagong araw, sa panibagong vlog tayo ngayon, mga katasyo. Araw po syempre ngayon ng Huwebes. Yo guys. Ayan, yung pinick up natin kahapon. Ito. Ang status niya. I-discard naman nila ngayon ito. Balik biyahe ulit tayo rito sa may CNT, sa may Meycauayan. Yo, babakbakan na naman nila yan. Second floor. And bago na naman yung helper natin na kasama. Si Anthony, tsaka si Ronald. Pogi, oh. Okay. 400 bags. Yan yung pinick up natin kahapon sa Bocaue, Bulacan, mga katasyo, kahapon. Tapos ngayon ito, biyahe natin dito sa may Meycauayan, Bulacan. Show hanggang sa huli, palagi babalik pa rin dito sa biyahe ko. What? Yo! Sipag na ito, nagtatambak. Tambak yan, panambak.
Gawa na yan, ano?
Sipag, oh. Pahinante na, nagpipiyon pa. Second floor na naman sila, mga katasyo. Akyatin ng ating mga truck helper. Show. Isang pagpalang Biyernes. So guys, yan yung isang ating truck helper. Oh. Bumibira na. Ah, si Anthony.
Ayan, mga helper dito sa BCB.
Hi!
Yo, shoutout! Ito yun, shoutout oh. Tapos pahinante natin sa may back na. 400 bags. Guys, nagpa-truck ban muna tayo rito sa may Meycauayan, Bulacan ulit, mga katasyo. Inabot na naman po tayo ng truck ban. Show! Ayan guys, oh, ito yung ginagawang karsada rito. Ayan oh. Diyan. Ingat yung mga nakasingle. Mula dyan. Tsaka ron, no? Kaya. Pag hindi ka nag ano dyan, hindi ka nagminor, eh lipad. Ayan oh, lubak. Oh. Oh. Ah, isa. Hindi ka nagminor dito, lipad ka. Yan, kaya sa matutuli, nako, delikado yan. Ayan pa, single oh. Nagitna na. Yeah. Eh, delikado rito, mga katasyo, eh, no? Kaya, pok, pok. Pa. Pag hindi ka nagminor, lipad ka, durog ka dyan. Kaya, mga single. Oh, bubog. Ayan, yo guys, area yung unit natin, no? Ayan, nakatabi muna tayo rito. Gawa nga nung inabutan ulit tayo ng truck ban. Sa pangalawang pagkakataon. Yan, happy Huwebes ngayon ng gabi. What? Ay, mga kasama natin, oh. Boss! Mamalimas pa, boss! Meycauayan, Bulacan. Mga idol. Barangay Malhacan. What? What? Ah, bag.
Yan, nakarekta ka. Tapos bigla ka magmiminor dyan, oh. Napakadelikado. Ayan na. Ayan, nakarekta ka. Tapos bigla ka magmiminor doon, no, kasi may lubak. Lalim. Kaya, hindi ka nagminor. Durog ang motor mo. Kaya, oh, bag. What?